Dalawang pares ng kapanapanabik na sagupaan ang masasaksihan sa pagpapatuloy ng second round eliminations ng 3rd UNTV Cup sa Ynares Sports Arena sa Linggo. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Sa unang sagupaan, maghaharap ang DOJ at MMDA sa ganap na alas 3 ng hapon. Nasusundan kaagad ng PNP-AFP match sa Ynares Sports Arena sa darating na linggo. Inaasahan na ibubuhos lahat ng DOJ Justice Boosters at MMDA Black Wolves ang makakaya upang makamit ang mahalagang panalo para makapasok sa quarterfinals. Ang DOJ at MMDA ay magkasama sa ibaba ng standings 2-5 panalo-talo. Magpapaalam na sa liga ang matatalo sa sagupaan ng DOJ at MMDA. Samantalang ang laban naman ng PNP versus AFP ay upang makakuha ng twice to beat advantage sa quarterfinals. Papasok sa loob ng court ang PNP, bitbit ang 5-2 win-loss record at AFP 4-3 panalo-talo. Ang Malacanang Patriots na may 7-1 win-loss record at Judiciary ay pasok na sa semifinals. Samantalang hinihintay naman ng Senate Defenders ang kanilang mga makakaharap sa quarterfinals. Ang Senate na may 6-2 win-loss record ay may twice to beat advantage sa quarterfinals. Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.